Male-maletang mga ibon nasakote sa checkpoint. So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi. Welcome po sa ating YouTube channel. At uh, kung bagong viewers ka at kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-ibon, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Noong nakaraang mga hearing sa Kongreso at sa Senado sa tung patungkol sa flood control, napabalita na mali-maletang pera ang dinadala sa bahay ng mga congressman. Ngayon, mga mali-maletang mga ibon naman ang ating mapabalitaan. So yun po yung ating pag-uusapan. Ah, halos kalahating milyong piso ang halaga ng mali-maletang ibon. Ito yung kalaw o hornbill. Nasa, nasa kote sa checkpoint sa Sarangani Province. So paalaala lang po mga kahabi, illegal ang pagkalakal sa ibon na ito na walang kaukulang dokumento. Paalala mga kahabi, illegal po ang pagkalakal sa ibon na ito, lalo po, lalo na po kung ito ay endangered species at wala po tayong kaukulang dokumento. So kung mag-aalaga po tayo or magkakalakal tayo ng mga ibon, uh, tiyakin po natin na mayroon pong kalakip na dokumento. Sa isang checkpoint sa bayan ng Maasim, Sarangani, nasabat ang tatlong maletang naglalaman ng mahigit dalawampung wild birds na nagkaka, naglalakihang tuka or twenty pirasong wild birds na naglalakihang tuka na tawagin sa ibang mga probinsya na kalaw o tariktik, sa English uh, hornbill. So ang presyo ng mga nakumpiskang hornbill uh, nagkakahalaga ng halos kalahating milyong piso. May malaking tuka rin ba ang batas para sa masawata ang illegal na pagkakalakal sa mga ibon ito? So panoorin po natin ang video ito upang ma-enlighten tayo at makakuha tayo ng tamang uh, kapamaraanan sa pag-aalaga ng ganitong species. So panoorin po natin. Let's go, let's go!
Sa isang checkpoint sa bayan ng Maasim sa Sarangani Province, nasabat ang tatlong maletang ito na ang laman hindi bilyon-bilyong pisong kickback na ide-deliver sa mga politiko, kundi mahigit dalawampung wild birds na may naglalakihang mga tuka. Ibong kung tawagin sa ibang mga probinsya, kalaw o tariktik.
Sa Ingles, hornbill. Ang presyo ng mga nakumpiskang hornbill halos kalahating milyong piso.
Talagang endangered species siya. Bawal talaga na hulihin na gano'n.
May malaking tuka rin ba ang batas para masawata ang iligal na pagkalakal ng mga ibong ito? Ang mga hornbill lula ng isang S U V na minamaneho noon ni J R, hindi niya tunay na pangalan. Habang iniinspeksyon sa checkpoint ng mga pulis ang sasakyan, may kung anong ingay daw silang narinig.
Parang tunog ng ibon. That's the time, yung personnel natin po, ma'am, na nagkaroon ng pagkakataon na buksan.
Hanggang tumambad sa kanila ang tatlong maleta na ang laman, anim na Mindanao Riv Hornbills at nineteen na Southern Rufous Hornbills.
Southern Rufous Hornbill. Pula yung ulo, may malaking casque, very blackish yung kanyang plumage, yung wreathed hornbill, na meron siyang facial skin na medyo madilaw.
Base sa nahuli natin, galing po ng Barangay Tambilil, Kiamba, Sarangani Province po. At uh, dadalhin possible doon sa place of residence niya ng uh, City of Digos.
Ang twenty-five hornbills na nakumpiska, agad itinurn over sa D E N R o sa Department of Environment and Natural Resources. Habang si J R nakapiit ngayon sa Maasim Municipal Police Station. Nagpa-interview si J R sa aming team. Giit niya, kinumisyon lang daw siya ng isa niyang kasama para ihatid ang mga maleta sa Davao.
Bali, ano po, kinontrata po ko ng kasama ko yung nakatakas. Tatlong tao daw kukunin namin tapos may bagahe. O dadalhin daw namin sa Davao. Hindi tatlong tao yung kinarga namin, bagahe lang, maleta lang. Saan niya lang po yung zipper ng maleta. Kasi hindi ko alam kung anong ginagawa niya sa likod kasi nagda-drive ako.
Yung driver na nahuli ngayon, inakaharap na niya yung kasong violation of Section twenty-seven of R A ninety-one forty-seven Wildlife Act natin. Ang kaukulang parusa is nasa four years to six years imprisonment, up to maximum five hundred thousand na fine. Nagtaka yung mga tao natin kasi pare-pareho ang laki.
Hindi rin daw normal o natural ang pagpapakain sa mga ito.
Pag yan mo, ayaw nila magkain. So talagang i-hand feeding natin.
Kaya naghinala na ang mga ibon hindi lang basta kinuha sa gubat o sa wild, kundi maaaring brinid.
Ang captive breeding naman, uh, pinapayagan niya na kailangan lang kung mag-alaga ka, magpaparami ka ng ibon, yung source na material mo is galing din sa legal na pamaraan. Nabili mo o galing sa legitimate na farm holder din.
Ang mga hornbill nasa pangangalaga na ngayon ng Regional Wildlife Rescue Center sa Lutuyan, Sultan Kudarat. Pero ang ikinalungkot nilang ibalita, anim sa mga ito namatay.
Dahil yung ating mga ibon ay nakalagay sa maleta, sa isang maleta kung minsan anim, so nasuffocate sila, kulang ng oxygen. So mahina ang ventilation. Yun ang reason kung bakit may namatay.
Dahil sa malawakang pagkasira ng ating mga kagubatan na kanila ring habitat o tirahan at patuloy na illegal hunting at wildlife trade, maraming species ng hornbill itinuturing na ngayong critically endangered, gaya ng Aceros waldeni o Rufous-headed hornbill at Sulu hornbill.
There are species na it takes time for them to grow. So two to three years bago sila fully mature and, and have families of their own. Dapat proud tayo kasi ang hornbills, there's about sixty-two species around the world. ten of those are only found in the Philippines and nowhere else.
Ang ilang mga hornbill na na-rescue ng mga otoridad mula sa gubat narito sa Cebu. Dito, bida ang Philippine Rufous Hornbill na si Tuk, short for Tukan,
There is locally known as Kalaw or Clock of the Mountains.
na tatlong beses sa isang araw kung magtanghal sa park. Kasakasama ang kanyang trainer na si Irvin. Kapag nasa stage na raw si Tuk, agad siyang nagpapakitang gilas. Kaya niyang lumipad from point A to point B.
Tuk right there. Loves to jump from perch to perch, showing off its... Alright, let's go, Tuk! And Tuk also is an excellent food catcher. Now, Tuk, let's show them.
At saluhin ang pagkaing ibinabato sa kanya.
It's really worth it na pagpunta namin dito, nakita namin si Tok, especially yung pagtapon niya ng pagkain at pagsalo niya. Napaka worth it talaga pagpunta dito.
Kapag wala naman daw sa mood si Tuk, hindi naman siya pinipilit ni Irvin.
Walang anong interaction, papakalmahin lang muna siya po before ilabas ulit para mag-show.
Si Tuk, hornbill na nakumpiska ng D E N R Cebu, sobra raw itong agresibo noon.
Hindi natin siya ma-release. Yung ability niya to find food, parang na-lessen na din, no?
Taong twenty twenty-two, ipinahiram o ipinaloan nila ito sa park for educational purposes.
We have to balance the need for education and conservation and protection. Marami na pong mga pag-aaral na pwede naman pong gawin ito sa wildlife na hindi na natin kailangang uh, mag-captive breeding, na hindi na po natin kailangan mag-keep ng wildlife within a, um, within a captive environment katulad po ng zoo.
Meron siyang wildlife farm permit issued in twenty nineteen at it was found out na yung park is capable.
Tuk! Hali, Tuk!
Si Tuok. Yung behavior kasi niya is dependent siya to, to humans. Meaning, kung i-release natin siya, that would cause harm, more harm, than, or even death. Chine-check ng, ng D N R through the compliance monitoring activity.
Bawat ibong kinakalakal, bawat tukat pakpak na ibinibilanggo, sugat sa ating kalikasan. Dahil kapag nawala ang mga tagapagdala ng binhi, katulad ng ginagawa ng mga ibon, titigil ang paghinga ng gubat. At kapag tumahimik na ang mga huni sa itaas, baka huli na para marinig din natin ang sigaw ng kalikasan.
So hope mga kahabi, uh, meron tayong natutunan sa uh, pagsawata ng batas dahil sa uh, illegal na pagbiyahe or illegal na pagbebenta ng mga endangered species. Lalong-lalo na po sa Pilipinas na hinihigpitan na po nila ang uh, ganitong kalakalan ng illegal na gawain ng mga walang kaukulang dokumento. dokumento. So kung may uh, masaksihang illegal wildlife trafficking sa inyong lugar, i-report sa local D N R office o tumawag sa zero nine one two, nine zero nine, two three one zero. So maganda ang buhay pag may kaalaman sa pagbebenta at pagtransport sa mga ibon. So sa mga kahabi dyan na nagta-transport, nagdi-deliver ng mga ibon, siguraduhin natin na merong itong kaukulang dokumento o yung local transport permit na ating ibabiyahing mga ibon para hindi po sapitin natin ang nangyari sa ating kababayan na inarkila lang siya para maghatid ng ibon, ngunit siya pa ay nakulong. So maganda yung intensyon natin, ngunit sa maling kapamaraanan. So hope meron tayong mga natutunan.
At kung gusto nyo yung ganitong talakayan, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi na patuloy sumusuporta at sa mga silent viewers dyan, shoutout po sa inyo. At nais ko rin pong i-shoutout si Kahabi uh, Ko Kole Ala, Azalea Magos, shoutout po sa inyo. Talahib Aviary, uh, shoutout po, maraming maraming po salamat sa t-shirt na inyong uh, nagawa para sa ating uh, Olen uh, Aviary at iba pa. So ganun din po si G M D Bulilit, shoutout po sa inyo. <coughs> At saka si Kahabi Hilario Ridado Mang Lari, shoutout po sa inyo. At uh, uh, congratulations po sa napakatagumpay ng inyong Indian Ringneck, uh, Philippine Indian Ringneck Breeders Seminar. Sa saka si Kahabi Junior Prin. So Kahabi, so uh, hanggat hindi pa na-avail ang inyong uh, G C C, hope uh, magkaroon tayo ng magandang uh, kasunduan sa transaction natin ito. Shoutout po sa iyo Kahabi Junior Prin. At saka si Kahabi Lance Rico the third, shoutout po. Si Carl Manlapaz, si Angela Bernal, shoutout po. Si Victor Aguila, shoutout po Kahabi. Si Tante Coloma, shoutout po. Si Kahabi Alberto Ramos at si Kahabi Jaimo, shoutout Jurato Japan. Thanks po, God bless. So shoutout po Mister Jamo at sa lahat ng mga kababayan natin nasa Jurato, Japan. Shoutout po sa inyo. Ingat po sa Japan. Okay po, shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin sa Jurato, Japan. At saka sa kay Kahabi Teo Official Mac Magos, shoutout po. At last but not the least, si Kahabi Samuel. So hindi pa ako nakadalo, Kahabi, sa ating uh, uh, Philippine Indian Ringneck Breeder Seminar. So hopefully sa susunod na seminar ay makadalo na po tayo. So maraming maraming po salamat. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.